Ang pagtira kasi na itinanim sa puso at isip ng mga nadaya ng mga mangangaral na laging binabanggit yung berso na yan, ay pisikal na pagtira. As in yung katawan nung titira ay nasa loob ng estruktura o bahay. Hindi po yan aplikable sa Diyos. Sa tuwing may post ng kapilya akong nakikita sa social media at nagbasa ako ng mga komento, ay ramdam na ramdam ko ang galak, ang labis na tuwa ng kapatiran. May nagko-congrats dahil bago ang kapilya nila. May pa-advise-advise pa ang iba na ingatan, alagaan, ipagmalasakit, huwag pababayaan, at laging babantayan ang kapilya. Mahalin, ituring na napakahalaga sa kanilang buhay. May nabasa pa ako na isang post ng kapatid na right after ng malaking pagbaha, courtesy of DPWH at ng mga kontratista nila, ay agad na ang pinuntahan ng mga kapatid ay ang kapilya kasi binaha rin daw. Inaabot ng tubig. May mga gano'n naman talaga, mga kababayan. Meron nga, habang sumasamba sila ay may tubig sa loob ng kapilya. Parang yang nakikita nyo, anuman ang mangyari ay INC ka. Huwag kakalimutan ang pagsamba. So napakahalaga talaga ng kapilya sa buhay ng kapatiran. Kaya hindi natin maiaalis sa kanila na totoong masiyahan kapag may bagong kapilya na nadaragdag sa mga nakatayo na, dito man sa bansa natin o kahit pa sa ibang bansa. Kung babalikan nga natin, di po ba, ang statistics ay 5 kapilya ang naipatayo ng INC sa loob ng 7 araw, 1 week, sa pangunguna ni Ka Eduardo Manalo sa nakalipas na 15 taon sunod-sunod magmula nung pangunahan niya ang INC. Pero wag naman nating kakalimutan siyempre na ang pagtatayo ng mga kapilya ay nagsimula pa sa panahon ni Ka Felix Manalo. Dati nga ay mga kugon pa eh, mga sawali, kaya di po ba binabato sila, inuuyam. Doon yata nagsimula yung bansag sa INC, kung hindi ako nagkakamali, na panay mahihirap daw <laughs> ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ngayon ba ay ganun pa rin? Nangyari nga, nakikita nyo naman, malalaki, konkreto, matitibay, malatemplo, at talagang templo. Sa mga kapatiran dyan na hindi pa nakasasamba at nangangarap lang, may mga ganun pala eh, may mga nabasa ako na mga kapatid sa iglesia na nangangarap lang na makasamba sa templo. Ibig sabihin ay hindi pa sila nakasasamba sa templo. Naku po, iinggitin ko po kayo ng todo-todo. Wala pong personalan. Napakaganda at napakasarap po sumamba sa templo. Pag narinig nyo ang awitan, parang may mga anghel na umaawit at kinakausap ang Diyos.
Tapos maririnig po ninyo ang buong kongregasyon na sumasabay sa pag-awit. Iba po ang ambience, napakakomportable. Aircon ang buong templo, napakaaliwalas. Sa lobby pa lang po, pagpasok nyo ay masisiyahan na kayo. Pag nasilip po ninyo ang santuario, bago ka umakyat sa main hall, ay mararamdaman mo ang kakaibang kagalakan at kalakasan ng espiritual mong buhay. Napakadesente ng lugar. Napakasarap po na dito ka mabautismuhan. Di mo malilimutan ang karanasan. Yan pong kapilya sa lugar ninyo ay templo din po yan. Bahay po ng Diyos, kanyang tahanan. Speaking of tahanan ng Diyos ang templo o sambahan, ay yun nga, pag nagbabasa ako ng komento, pag may nagpo-post ng kapilya, ay hindi rin nawawala yung batikos <laughs> ng mga diretsuhin na natin, mga naiinggit sa INC. Kasi wala sila kahit gustuhin man nila. Naalala ko na naman yung isang mangangaral na hindi ko na naririnig ngayon. Huwag na nating banggitin ang pangalan dahil di ko po alam, baka namayapa na po yata. Respeto na lang. Gusto rin daw nila magpatayo. Kaya lang ang mahal daw ng lupa dyan sa <laughs> Parañaque. Diyos ko, may sinabi ba ang Diyos na kapag mahal ang lupa ay wag nang magpatayo ng bahay niya? Meron ba? Ang mababasa sa Bible ay iyan. Kaya gawa ng paraan, di po ba? Noon ay punta ka sa bundok, putol ka puno, templo, <laughs> ikaw tayo. Di ba ganon? Di mo yan magagawa ngayon. Huhulihin ka ng forest rangers na inatasan ng DENR na bantayan ng kagubatan at kabundukan, lalo na yung mga protected areas. Bawal na sa madaling salita. Bibili ka sa hardware. Mura ba? Naku po, napakamahal ng materyales. Walang libre. Butas ang bulsa mo. Sa Iglesia ni Cristo, alam nyo naman, eh, walang problema sa pambili. Dahil yung abuloy ng kapatiran ay isa yan sa pinupuntahan. Ayan, nababasa po ninyo ang kapatiran. Di nasasayang ang aming mga handog. Kitang-kita naman ang ganda at tibay ng pinatatayo ng aming tagapamahala ng Iglesia ni Cristo. Sa Diyos ang kapurihan, sabi ni Luisito Mendinueta. Kaya ang mga kaanib po sa loob ng Iglesia ni Cristo ay di magsasawang maghandog para po sa pagpapatayo ng mga magagandang gusaling sambahan. Sa Diyos po ang kapurihan, sabi naman ni Domingo Ranyola.
Ano nga ba ang walang humpay, walang tigil na batikos sa INC patungkol sa mga kapilya nila? Eh hindi raw tumatahan ang Diyos sa mga templong gawa ng tao. Nasa Bible daw yon. Ayan, malinaw naman talaga na nakalagay. Ang Diyos kailanman ay hindi tumatahan sa templong gawa ng mga kamay. Mali ba ang nakalagay dyan? Hindi po, hindi mali. Tama po yan eh. Eksakto, walang labis, walang kulang. Eh alin ang mali? Yung pagkaintindi ng mga naiinggit. Ang problema kasi doon sa mga ngaral na nabanggit natin kanina na siyang may paborito sa berso na yan, kapag kausap niya ang mga miyembro niya at nangangaral siya, ay dahil sa kagustuhan niya na sa kanya lang mapunta ang abuloy ng miyembro niya. Kaya itinanim niya sa puso at isip ng mga napaniwala niya na hindi naman titira ang Diyos dyan sa mga templo na gawa ng tao, kaya masasayang lang daw. Pero ang ganda ng bahay niya, yumaman pa todo-todo. Yung sambahan ay abang-aba, kaawa-awang tingnan. Totoo po na hindi tumatahan ang Diyos sa anumang estruktura sa mundo, kahit saan pang planeta. Bakit po? Sa Bible din ay may nakalagay, di po ba? Common sense lang po yan eh. May nagawa na po akong content tungkol dyan. Yang nakikita po ninyo, pwede po ninyong panuorin. Nilagay ko na po sa ibaba ang link para po sa inyo. Ang pagtira kasi na itinanim sa puso at isip ng mga nadaya ng mga mangangaral na laging binabanggit yung berso na yan, ay pisikal na pagtira. As in yung katawan nung titira ay nasa loob ng estruktura o bahay. Hindi po yan aplikable sa Diyos. Eh sa langit ng mga langit nga ay hindi siya magkasya gaya ng sinasabi dyan. Eh bakit natin ipipilit na pagkasyahin siya sa bahay na gawa ng tao, sa templo gaano man ito kalalaki, o sa kaawa-awang sambahan ng mga relihiyon natin? Eh kung totoo nga na hindi tumitira ang Diyos sa templong gawa ng mga kamay, eh bakit ang sambahan ay tinatawag na templo ng Diyos, tahanan ng Diyos, bahay ng Diyos? At ipinag-utos niya na ipagtayo siya ng mga ito. Ang nananahan po sa templo na tahanan ng Diyos ay ang kanyang pangalan. Na anupat ang inyong mga mata ay idilat sa dako ng bahay na ito, gabi at araw, sa dakong iyong sinabi, ang aking pangalan ay duroon upang dinggin ang panalangin. Ang bahay po na tinutukoy dyan ay yung sambahan, yung templo na ipinagawa po ng Diyos. Dahil nandun ang pangalan niya, ay nandun din ang kanyang kapangyarihan, di po ba? Dahil ang pangalan ng Diyos ay makapangyarihan.
Katunayan ay sinabi rin ng Diyos, sa tahanan niya ay diringgin niya ang dalangin ng mga nananalangin sa Kanya. Bakit hindi ito maunawaan ng maraming mangangaral at ang itinuro ay yung mali? Hindi raw tahanan ng Diyos ang templo, kaya hindi raw sila nagtatayo nun. Mansyon nila <laughs> ang itinayo. Yung sambahan nila ay abang-aba. Subukan po ninyo na pagtabihin ang bahay ng mangangaral nyo at ng inyong sambahan. Ano po ang mai-imagine po ninyo? Matutuwa ba kayo? Masisiyahan ba kayo? Mag-o-offering pa ba kayo? Para daw kay Lord ang offering nyo. Eh sinong Lord? Baka si Lord Pastor, baka si Lord mangangaral. Sa halip na batikusin nyo ang INC at magpakita ng pagkainggit sa kapatiran, ay pakinggan nyo sila sa aral na itinuturo nila at babasahin nila sa Biblia. Kung ayaw nyong paniwalaan, ay nasa sa inyo yon. Buhay nyo yan. Ayaw nyo ng kinalulugdan ng Diyos. Ayaw nyong sundin yung ipinag-utos niya. Ayaw nyo rin na yung pagdinig ng Diyos na ginagawa niya sa pananalangin sa Kanya, sa tahanan niya, ay gawin din sa inyo. Ayaw nyo nun. Ay ano ang gusto nyo? Si pastor at yung <laughs> bulagas nila, ganon. Itong kapatiran ay nabasa nila yon sa Biblia, kaya ginagawa nila. Binabatikos nyo naman. Batikusin nyo ang pastor nyo, ang mangangaral nyo na mali ang itinuro sa inyo. Yung gusto ng Diyos ay binabatikos, yung gusto nila na pansarili ay isiniksik sa utak nyo. Mayaman na sila dahil sa offering nyo. Abuloy, patarget, sos Maria Joseph, kailan nyo ibibigay ang para sa Diyos? Isang napakalinaw na doktrina yan sa Iglesia ni Cristo. Kaya itong kapatiran ay hindi nyo masisisi na weekly ay may 5 kapilya sila na bago o kaya ay renovated, pinalakihan, mas pinaganda, at wala silang balak tumigil habang nabubuhay. Kaya alam nyo po ba na sa tuwing nakapagpapatayo sila ng kapilya ay ipinagpapasalamat nila yon sa Diyos? Dahil pagkakataon nila yon para mabigyan ng papuri ang Diyos. Kaya hindi talaga sila titigil sa pagpapatayo ng mga ito. Kaya yung abuloy, handog nila ay pinagsasama-sama nila para makaipon ng sapat na halaga para sa mga ito. At ipinagpapasalamat naman ng kapatiran na nagagamit ito at napupunta sa dapat nitong paggamitan. Nakikita nyo naman, worldwide ang kanilang misyon at ebanghelisasyon, lingap sa mamamayan, kaliwat kanan, community involvement projects, at yun nga, mga kapilyang nagtatayuan kahit saan. Ipinagpapasalamat din ng kapatiran na nagkaroon sila ng mga mahuhusay at tapat na engineers, architects at mga manggagawa ng kapilya na tapat sa ginagawa nila, kaya nakikita nyo naman ang kinalabasan ng mga kapilya nila.
Iba talaga kapag INC ang gumawa, buti na lang hindi DPWH ang gumagawa ng ating mga kapilya. Nako, naloko na. Baka pagpunta natin sa lokal ng bahay-sambahan ay walang kapilya. Ano yon, ghost? <laughs> Ghost Chapel. Salamat sa magigiting nating mga engineers at mga construction worker. Mabuhay kayo, sa Ama ang lahat ng kapurihan. Sabi ni Ricardo Roque. Sabi naman ni Lolita Magsayo, hindi basta-basta gagawa ng kapilya ang INC Engineering Department. Nasa quality ang mga materyales. Kaya alam nyo mga kababayan, lulubog sa hiya ang trabaho <laughs> ng DPWH pag itinabi sa mga kapilya ng INC. Nakakahiya naman sa departamentong ito ng gobyerno natin. Ako po, ang higit sa lahat na ipinagpapasalamat ng kapatiran ay nag-assign po ang Diyos ng mga gwardya o bantay sa INC na hindi pabaya. Sila'y mapagmalasakit at ginagawa ang nararapat para sa iglesia. Sino itong mga bantay na ito sa iglesia? Ang mga may katungkulan sa pangunguna ng leader, si Ka Eduardo Manalo, at yung mga katuwang niya sa pangangasiwa. Kung pabaya sila at walang malasakit, ay hindi ganito ang lagay ng iglesia ngayon. Napakabilis po ng pag-unlad, organisadong organisado. Yung ibang relihiyon ay pagod na. Pagod na rin, <laughs> pati mga miyembro. Nagbebenta na ng mga chapel. Sino ang bumibili ng mga ibinebenta nilang chapel? Ang INC. Kailangan ng INC ng marami pa nito kasi dumarami ang mga mananampalataya. Kayo po, baka gusto nyo na ibenta sa INC ang chapel nyo. I-offer po ninyo sa INC lalo't malaki ang space niyan. At kung maayos po ang papel niyan ay bibilhin niya ng iglesia para patayuan ng magandang kapilya o istruktura na kailangan nila. Ang problema po ng INC ay hindi ang pambili, kagaya ng <laughs> sinabi na natin sa unahan, kundi yung bibilhin. Saan yon? Yun ang hinahanap nila. Hindi kasi titigil ang INC. Yan ang isa sa ipinagpapasalamat ng kapatiran. Napakaaktibo ng liderato ni Ka Eduardo Manalo sa kasalukuyang panahon, kagaya rin ng mga nauna, si Ka Felix at si Ka Eraño. Kaya sa pagsapit ng kaarawan ni Ka Eduardo ngayong katapusan ng buwan ng Oktubre ay galak na galak ang puso ng kapatiran. Bumabati at nananalangin na sana ay manatili at lalo pang maging makapangyarihan ang kanyang pangunguna at lalong maging malusog ang pisikal na pangangatawan maging ang isipan, kasama pa ang kanilang pamilya.
Ako man at ang aking pamilya ay nagagalak din po at buong pusong bumabati sa kanila sa kanilang kaarawan. Di man po niya marinig ang aking tinig ay maligaya po ako at ang aking pamilya na bumabati at nakikisaya sa pagsapit ng kanyang kaarawan. Maligayang kaarawan po ka Eduardo Manalo. Batiin po natin ang ilang kapatiran na matyagang naghihintay sa <laughs> aking pagpaparamdam. Pasensya na po mga masugid na nag-aabang kung napakabihira po ng aking uploads. Busy po sa hanap buhay kagaya po ninyo at kagaya rin po ninyo <laughs> ay nagpupumilit na mairaos ang bawat araw. Kumusta na po ba kayo? Kagaya ni Pascualito Modina Sr. na nagpapabati sa lokal ng Barlis, distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija South at sa lokal ng Calubian, distrito ng Ormoc City, Leyte. Kumusta po ang mga kapatiran dyan? Salamat naman kay Teddy Anyana sa iyong pangungumusta. Kumusta din po kayo? Kay Eduardo Hara, shout out daw natin ang mga MT ng Purok 9 ng lokal ng Tondo dyan sa Maynila. Kumusta po kayo dyan? Happy viewing po. Kay Sara Ocomen dyan sa Hong Kong, sa lokal ng Wan Chai, ingat din po kayo dyan. Si John Reyes na nagpapabati sa kanyang kuya na nagdiwang ng kaarawan noong September 24 at happy 50th anniversary po sa kanilang mag-asawa. Pasensya na po ulit sa belated na pagbati. Huli man daw po ay huli pa rin. <laughs> Pasensya na po. Maging ang mga taga-lokal po ng Zapote. Kumusta po kayo dyan? Si Jun Mariano, shout out daw sa mga kapatid sa lokal ng Beaverton dyan sa Oregon, USA. Kumusta po kayo lahat dyan? Happy viewing po sa inyo. Si Francisco Ordenesa dyan sa lokal ng Sentro Lagtang, Distrito ng Cebu City. Si Ernesto Roman Cabiles, shout out sa iyo dyan sa Rizal East. Mag-ingat tayo lahat mga kababayan at patuloy po nating idalangin na maligtas ang buong Pilipinas sa malalakas at mapaminsalang kalamidad at sana itong mga leader politiko natin ay makapag-isip-isip ng tama at mamahala ng may katwiran.